Ito lang yung opportunity natin para makatulong sa mga street children. So, gusto ko lang na mapasaya sila ngayong Christmas.
Mabuti pa i-cancel na lang natin yung party.
Yun na nga eh, tinawagan ko na si Miss Gawain para i-cancel yung party. Pero, nasabihan niya na yung center para pumunta dito tapos excited na yung kid.
Kaya Hindi ho.
Baka hindi nyo kaya ang mga bata.
Hindi, kaya ko namin yan. Kaya.
Sigurado ba kayo?
Macho. Macho sila eh.
Oo.
Macho siya eh.
Papasukin.
Ah, at least konti lang naman, hindi naman tayo masyadong mahirapan.
Pasok na kayo!
Puro na lang negative remarks narinig ko sa'yo ah.
Eh, baka naman negative naman talaga itong outcome na tong party na to eh.
Alam niyo po, namatay na po ang nanay ko. Ang tatay ko naman po, iniwanan na po ako. Sana po, may umampo na po.